Mga putaheng heavenly sa sarap ang ating titikman this episode mula sa isang restaurant dito sa Bataan. Kilalang kilala na po sila dito sa bayan ng Orani dahil sa kanilang mga naglalakihang pizza. Pero bukod dyan, titikman din po natin ang iba pa nilang mga putahe na dinarayo ng mga customers hindi lamang mula sa ibang bayan, kung hindi kahit sa labas ng probinsya. Handa na ba kayong mabusog? Tara guys, subukan na natin ang Angelitos Pizza and Restaurant. Masaya na naman ang ating araw because it's Tikiman time! And of course, kasama natin ngayon ang one of the owners ng Angelitos, si Miss Feli Mariano. Hello, Miss Feli!
Hello, Miss Monica.
Uh, thank you po sa pag-welcome sa aming team and salamat din sa pag-prepare ng malafiesta na handa <laughs> ngayong araw. Maraming salamat po.
It's our privilege, Miss Monica.
Salamat po. Pero syempre, before natin titikman itong napakadaming putaheng hinanda nila, we would like to know, kasi ang Angelitos, honestly, medyo word of mouth na to ng mga tao dito sa Bataan.
Nako, salamat.
But um, hindi masyadong alam ng marami yung story behind it. So, ikwento niyo po sa amin, paano nabuo ang Angelitos?
Why it's Angelitos?
Mm-hmm.
Kasi, ah, oo, meron ang tatlo kong anak, lahat sila lalaki.
Oo nga, bakit nga ba Angelitos?
So my husband thought of having Angelitos para dun sa ma-name na din sa mga tatlong anghel. Actually, Angelitos started when we were in Olongapo. It's a drink actually, coffee lang siya, shake. Naisip ko lagyan ng konting chicha. We came out with uh, pizza. Eventually, kinagat naman sa masa. At bawat putahe dito, mga personal favorites namin.
So lahat to, ma'am, parang I would assume meron po kayo talagang sort of konting culinary background?
Ah, no, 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 no.
Ah, wala talaga? So parang,
Wala talaga akong alam. Mahilig lang ang pamilya namin kumain at magluto.
ah, okay. Pero di ba kasi ganun talaga, Miss Feli, kapag yung, yung ginagawa mo, gusto mo rin talaga. Di ba nga sabi nila, pag you love what you do, for example, if you love eating, you love food, so pag ginawa mo siyang business, mararamdaman din yun ng mga customers mo.
I have growing kids.
Mm-mm.
Kailangan hindi binibigyan ng baon ng mga anak eh. Kailangan pinagbabaon niyo sila. Alam nila, ma-appreciate nila na yung bonding niyo bilang magnanay, eh, pasok doon sa paborito nilang pagkain.
Now, Miss Feli, alamin din natin yung look ng restaurant, no? Medyo maaliwalas kasi talagang ano po yung inspiration behind it? Ano yung look na ginugo after po ninyo?
I am an old soul.
Opo.
Mahilig talaga ako sa mga vintage. So as you can see, uh, dun sa mga tables namin, galing siya sa mga old sewing uh, machine.
Tapos top with the kapis. Lahat talaga to luma. At syempre, yung, yung partnership namin ni husband, he's an architect, collaboration namin, nag-mix naman at nag-match naman together.
Kasi I noticed parang you have different areas for dining, no? You already mentioned yung alfresco. Ano pa po yung ibang choices ng iba nating mga ah, clients na gustong pumunta dito?
Ah, of course, meron kaming air-conditioned room naman, good for fifty pax.
Okay.
Ang mga pangalan kasi dito, like this one, is Antesala, before sala.
Mhm.
Tapos yun ang pinakasala namin at dining area, yung air-conditioned. Tapos that's uh, our alfresco.
Mhm.
Tapos sa side naman, yun yung may bubong naman, yung tinatawag naming patio that can cater mga fifty pax as well.
Mhm.
So dito pwede nating habang may nagda-dining, may nagpa-party.
Mhm. Ayun. So, pwedeng ah, for private events din, for functions.
Kaya, oh yeah, yeah.
So, eto na, Miss Feli. Magtikiman na tayo ng ating mga bestsellers.
Oh, sure.
Actually, they have appetizers as well. I-mention ko lang din, Miss Feli, yung mga appetizers natin.
These are just the best sellers of the our appetizers.
Opo.
So marami kami sa menu.
Mm-mm.
We have the potato bucket, this one. Uh, the, the usual french fries for the bata.
Mm-hmm.
My favorite kamote fries. We also have the hash brown and the fresh uh, potato.
Mm-hmm. Parang Mojo's?
So, uh, uh, mojos.
Mojo's.
Yon. The platter of appetizers. It's a combination of fried tofu.
Ah, tofu po ito.
Uh, this is fresh tofu, onion rings, squid rings, tapos minsan balls dito. This is tofu.
Ah, tofu yan.
Oo.
Okay.
Tapos the nachos na favorite ng mga bata.
So those are the choices for appetizers. Kung kunwari gusto nyo munang um, pampagana kumain, yun muna ang kainin nyo. Pero kung gusto ko straight to the entrees tayo, dun tayo sa <laughs> main dishes. Ay, may soup pa pala!
Oh yeah, um, we have the shabu-shabu soup, hototay soup.
Ay, gusto ko pala ito try, yung soup. Actually po, it's, it's flavorful, pero light lang. Kahit humigop ka ng maraming soup, itong hototay, hindi ka masyado mabubusog. At masarap nga siya, no? So, nasubukan natin yung shabu-shabu.
Ah, ah, shabu.
Okay. Ito parang thicker po yung consistency niya, no? Yung mismong soup.
Oo.
Subukan natin. Actually, lighter pa siya kay Hototay. Mismong flavor niya kumpara dito. Pero kasi yung consistency niya, yung lapot niya, mas thick siya. It's actually a good starter bago kayo kumain pampagana. Gusto ko subukan yung fried chicken. Alam ko, known po yan sa Angelitos.
Oo.
Okay.
Wow, ang lalaki ng chicken.
Malaki ang chicken namin.
Oo nga. Subukan na natin. Very flavorful yung kanilang chicken. Yung kanilang breading. Gravy is also very good. You get crunchy, flavorful chicken. Tapos ang sarap pa nung kanilang gravy. May laban po yung inyong chicken. Tama po ba binagoongan to?
Oo, eh, sabi nila it's a social na binagoongan.
Yan. Naku, favorite ko to growing up. Subukan natin. Hindi rin siya masyadong maalat. Para siyang binagoongan with the twist. Yung ganitong klase ng binagoongan, dito mo lang matitikman kasi lahat sa kanila galing. Now, let's try kare-kare. <laughs> Another favorite of mine.
Kare-kare. Ito. It's a bagnet kare-kare na may bagoong.
Okay. Grabe yung mani na ginamit. Kaya lasang-lasa mo talaga yung peanut flavor niya. Yung bagoong na ginamit nila dito sa kare-kare is also on point. Tamang-tama yung halo ng alat at tamis. Medyo crunchy rin yung kanilang meat. Different textures once again. So this is a good kare-kare. So if you're craving for kare-kare, I would say Angelitos is a good choice.
Ito, ah, simple lang ang lasa niya.
Okay.
Kasi it's made of, top with the sisig, pero more on ano talaga siya, olive oil.
Mm-hmm. Siguro parang light lang din po yung flavor.
Mm-hmm.
Since yun nga po, it's olive oil based, very subtle lang talaga yung flavor, yung lasa ng mismong sauce niya. So ang magdadala dyan, yung toppings, yung sisig.
Oo, yung toppings.
And in fairness naman sa sisig nyo, ma'am, malasa rin po yung sisig. Very, very um, interesting dish na I think you should try pag pumunta dito sa Angelitos. Yung kanto nyo po, ang daming sahog. Grabe. Pero pag binite nyo kasi siya, nandun pa rin yung parang yung bakas ng pagiging saucy niya.
Oo, oo.
Nandun pa din siya. And they got it right, but they got it right and they got it deliciously. This is a really good pancit canton. But eto na, yung star of, well, lahat naman talaga ay star on its own, pero yung biggest star of them all, kasi dito talaga sobrang, I think, uh, kilala si Angelitos, ang inyong mga pizza.
Yeah, ang aming pizza, mas malaki siya sa pizza ng kilalang ah, mall.
Mm-hmm. Okay, so ano po yung mga flavors na hinanda natin?
We have the overload, which is the popular naming ano version, plus the cheesy margarita, I think. Tapos we also have the pepperoni at yun nga gusto ng anak ko, yung chicken extreme.
Siguro I can try two different flavors. Usually, pag nagpipizza ako, cheese lang po talaga in-order namin.
So,
So this is my kind of pizza. Mahilig kasi ako sa puro cheese lang. So pakita muna natin yung ratio ng mismong cheese and nung kanilang tinapay. Actually, not bad, ha? So I would say the ratio is very good.
So at least alam mong every bite, may malalasahan ka pa rin talaga na toppings.
Of course, of course.
Subukan natin. Very soft yung dough niya. So, I like this kind of thickness po. Ang galing! Sobrang perfect for me yung kanyang kapal. Hindi siya thin, hindi rin siya masyadong makapal na parang puro tinapay na. Ang ganda po ng size ng mismong dough nyo. And the crust, I would say, mukha siyang very crispy. The dough mismo, yung ilalim, very soft at the same time. So now let's try yung kanilang white sauce. So subukan na natin yung kanilang white sauce pizza. It's a creamy type of pizza kasi nga white sauce yung ginamit. But yeah, this is a very interesting um, pizza, I would say. This is also another must try kapag pumunta kayo dito sa Angelitos.
Pagka nireheat mo yan sa oven mo, kinabukasan, ganun pa rin ang lasa niya.
Mm. Ay talaga?
Mm-mm.
Hindi nagbabago yung quality?
Ay, hindi nagbabago. Yeah, we have varieties of uh, menu dito. That's gising-gising. Tapos this one, it's a creamy tofu. Normally, may mga healthier options kami eh. So, ito, creamy tofu, I guess, healthy option siya.
So we're done dun sa ating mga tinikman na pagkain. So kailangan natin ng pampatulak ng konti. Ano ang tawag dito, Miss Feli?
Ah, that's citrus trio. Ah, meron kasi siyang orange, calamansi, at saka lemon.
It's very sit masarap to na pampartner. Yun nga, pampabalanse doon sa lasa.
Correct, correct.
Very refreshing drink.
Tapos ito naman, fruity fantasy.
Ano po yan?
Ah, more on fruits lang.
Para siyang apple juice na meron kang, yun nga, may konti kang nginunguya after mong kumain. You should try yung kanilang Fruit Fantasy. So bukod dito, they also offer chocolate.
Chocolate shake, milkshake, yeah.
Okay po. Opo.
This is Milky Way. Tapos ito naman, yung mga citrus, citrusy, ano, ah, peach and I think strawberry. May konting binabite din siya.
Yun guys, sobrang dami natin tinikman, sobrang dami natin ininom today, and lahat sila, I would say, depende na lang sa mood niyo, but definitely worth trying lahat ng yan. Miss Feli, thank you so much sa pag-welcome sa amin. Doon po sa mga gusto rin tikman yung mga kinain natin today, saan po exactly located ang Angelitos?
It's located here in Apollo. Katabi lang siya ng Latter-day Saints uh, Church at saka B L C. If going to Balanga, right side lang po siya. Please come and try our favorites, yung mga favorite na mga magkakapamilya, magkakabarkada, magkakatropa.
Yes. I'm sure marami naman talagang nag-enjoy sa inyo. You have many more years to come po. And more power po sa Angelitos.
Salamat, salamat Miss Monica.
Thank you, thank you, Miss Feli.
Salamat sa Dito sa Bataan team.
Dito sa Bataan. Salamat po.
Salamat sa lahat ng mga vloggers at tumutulong sa mga maliliit na negosyanteng katulad namin. Maraming salamat. Thank you, Miss Monica.
Thank you po, Miss Feli.
Uh, it's our privilege to have you in our restaurant. At lahat ng mga vloggers dyan, pwede kayong pumunta dito.
Ayun!
Maraming salamat po.
<laughs> May invitation na.
God bless everyone. Thank you.
Thank you, Miss Feli.
Thank you, Miss Monica.
Salamat po. Siguradong busog na busog ang aabutin ninyo kapag dito kayo kumain sa Angelitos. At isa po ako sa magpapatunay na talagang masarap at sulit ang kanilang mga pagkain. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit lagi silang binabalikan ng kanilang mga parokyano dahil bukod po sa may twist ang kanilang bestsellers, uuwi ka pang masaya at may take-out pa. Marami pa po tayong pupuntahan para sa ating tikiman time, kaya lagi lang kayong tututok dito sa Bataan. Bye!